No.
Yes, sir. Ah, pasend na lang, sir, ito para ano.
Kuha mo niya na? Kuha niya na?
Pas pasend na lang, sir, para ma-process ko ngayon. Basta pasagot yung tawag, sir, ah, para ma-process agad. Sige, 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 sir. Salamat po. Yun, okay na.
Ito sa'yo, makukuha niya. Check mo din kung parehas yung address.
Ah?
Eh, check mo kung parehas ang address dun sa S O A at saka yung binigay niya.
Ay, oo nga pala, no?
Dapat magtugma.
Dali lang. Kanino rin na... Oo, same lang kasi dun, dun sila ano eh. Kanino nakapangalan pala yun?
Dapat kung kanino nakapangalan yung S O A.
Kaya nga, eh, dali lang. Tawagan ko muna yun.
<laughs> Ang alam ko kanina kasi kay Arto, kay ano eh, Espiritu eh.
Baka, baka sa bakla nakapangalan.
Kaya nga. Di mo tinanong kanina eh.
Oo, hindi ko natanong. Dali. Pwede naman, mabilis lang naman eh. Mag-selfie tsaka ano lang naman siya.
Hmm. Selfie na lang tsaka ano.
Hello, sir. Sir, yung sa P L D C to, sir. Sir, ask ko lang po kung kanino nakapangalan para itong ano, itong, itong Converge nyo. Ah, sa partner mo, sir, kailangan sa kanya ipapangalan tong P L D C.
Hindi mo natanong kasi kanina.
Oo, hindi ko natanong kanina, sir eh. Busy tayo dun sa S O A eh. Mag ganito na lang, sir, mag-picture na lang siya ng hawak yung I D niya. Tapos, ano, pakipicture na lang yung I D rin niya. Send ko sa messenger. Mabilis lang naman eh.
Palitan na lang.
Okay lang, sir. Valid naman yung passport eh. Oo, pasend na lang ah. Mag-selfie siya, sir ah.
Sabagay, wala din siyang dala kanina kasi ng I D kasi siguro yung kasama niya, oo.
Yung bakla. Oh, wala rin, no?
Kain.
Pa, ano talaga tong, kaya, kaya hindi rin ako nag-o-offer ng sweets eh.
Mag, mahirap.
Pero, pero pag alam ng subs talaga, hindi mo mapipigilan eh, no?
Hmm, mahirap kasi yan eh.
Oh, wala ka namang kontrahin mo. Yun ang, yun ang gusto eh.
Gugutom na ako kasi yung almusal ko kanina, cereal lang. Tapos kumain ako ng isang pirasong pandesal sa'yo.
Oo.
Hmm. Yun lang.
Santo Tomas, dali. Tawagin ko kaya dun si ano.
Ayun o.
Ha?
Doon yun o. Giparo yun.
Anong barangay yon? Barangay...
one six nine ata yun. Under na one six nine yun.
Ano yan? Ano ba sila ng... Kasama ba sila ng ano? Yung bill above?
Hindi.
Hindi yan kasama?
One month advance yan. Ang bango. Na? Tinik. Ba? Init, init. Yun na nga lang.
Black, white.
Thank you. Maya na ako ulit kain.